Kaya mga kapromdi, ang ating uh, sinangag na may uh, corned beef. Oh. Tapos, lagyan natin ng partner na ito. Uy, sarap. Sarap niyan. Oh, di ba?
How did I do that?
Oh, may ganyan pa yan.
How did I ballet?
Sarap niya mga kapromdi, oh. Tara, kain na tayo mga kapromdi.
What I do?
Breakfast natin.
It's in the bedroom.
Yan, sarap niyan. Danggit. Oh, danggit. Sarap. Diba? Tapos may ganyan pa yan, no? Oh. Di ba? Match na match yan. Match na match ang ating ulam.
But
Mm. Diba? Sarap niya mga kapromdi. Yan. Hihi, kain na na.
look, it's been erased.
Mm.
No, it's been erased.